Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe at sa akin at pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Ipagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa paggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong pagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan ang panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay love spell o gayuma sa bulong pagising sa umaga at siguradong mapapaibig mo siya. Ang pamamaraan po ay banggitin ang pangalan niya, yung kilala mo, kilala ka o kilala mo. Gawin araw-araw na hindi ka pa nakakahawak ng anumang bagay. Halimbawa, hindi po kayo nakakahawak pa ng anumang bagay na hindi pa kayo nakahawak po ng anumang baso o toothbrush o lahat po ng mga bagay-bagay. Basta gawin nyo po araw-araw na hindi na ka pa nakahawak ng anumang bagay. At sa pangatlo po, magandang gawin ito kung full moon o bagong mag full moon. Sa pangapat po, pag nanaginip ka ng numero sa lotto o waiting, usalin mo agad ang orasyon tatlong beses sa tumaya agad. Uh, sa panglima, banggitin ang pangalan ng sinisinta mo tatlong beses at isunod po ang orasyon.
Ulitin ko po. Uh, ang pamamaraan po ay banggitin ang pangalan niya, yung kilala ka. Uh, pangalawa, gawin araw-araw na hindi ka pa nakakahawak ng anumang, anumang bagay. At pangatlo, magandang gawin ito kung full moon o bago mag full moon. Uh, at pangapat, pag nanaginip ka ng numero sa lotto o waiting, usalin mo agad ang orasyon. Tatlong beses tumaya ka agad. Uh, panglima, banggitin ang pangalan ng sinisinta mo tatlong beses at sunod po ang orasyon. Uh, narito po ang orasyon. Uh, Tactus dictus actus malig, maledictum pascinari tuum anima pascinari femina debilis. Uh, tactus dictus actus maledictum pascinari tuum anima pascinari femina debilis. Tactus dictus actus malicdum uh, pascinari tuum anima pascinari femina debilis. Tatlong beses po. Gawin ito araw-araw hanggang umepekto po. Sana po naintindihan po niyo. Uh, uh, maganda po ito na love spell o gayuma bulong pagising sa umaga at pasiguradong mapapaibig mo siya. Yung mga hindi pa po, mga binata, binat na po dyan na hindi pa nakakapag-asawa hanggang ngayon, uh, gawin nyo po ito araw-araw sa mga talagang kursonado nyo po na talagang type na type nyo po hanggang buhay, uh, hanggang sa kamatayan nyo po, uh, sinisinta nyo po, uh, at hindi nyo masabi-sabi po yung uh, pag-ibig mo sa kanya. Ito na po yung gawin nyo po. Uh, basta gawin nyo po lamang sa kabutihan at sa tamang pamamaraan. Huwag nyo pong abusuin. Basta pag ginawa po ninyo ito, itong uh, love spell na gayuma, ay ibig sabihin po ay tuluyan nyo na po siya. Kaya na huwag nyo pang pagsisihan sa bandang huli. Talagang tuluyan nyo na po siya na asawahin po ninyo. At pagkaloob nyo po sa kanya ang uh, inyong pag-ibig, sinisinta nyo po sa kanya na ninais po na makamtan po. Uh, the best po ito na gagawin, gawin nyo po pang araw-araw hanggang umepekto. Huwag nyo pong uh, gawin po isang beses lang po, gawin nyo po hanggang umepekto at makakamtan nyo po ang, ang ninanais po nyo sa babaeng iniibig nyo, sinisinta nyo po. Uh, bago ko po magkuhan po ay uh, uh, shout out po kay Berlindo Palisok, Mike Tayo commented, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili Tini Ron, Angelica Bondoc, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lucia Paul, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lolita Say, Artin Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Ilmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Jillian Dick Bulbider, Rosino Borja, Enerpic, Mucha Hunters, Nathan Burt Commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Apollo Landipio, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Celia Cruz, Merck Diam, Bibi Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Marvin T V, Coldod T V, Karin Campo, Jubilin Igano, Shani, Alin Ramos, Gabriel, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, E D C C commented, Luyang ninety-two Tiger, Maruka, Karilipio. Uh, sa mga hindi ko po nabanggit po, shout out po sa inyong lahat. Uh, sana po nagustuhan po nyo aking paliwanag at video uh, aking pin-upload. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pagpindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.